Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready!
Hello mga idol, share ko lang yung mga ano namin, nangyari sa amin sa Pinas, yung bago kami umuwi, magbalik dito sa ano, sa Washington, no? Yung Friday the 13, biyahe kami to Samar to Tacloban. At sa biyahe namin, eh, nung makarating kami ng San Juanico Bridge, trinay ko talagang makuha ng buo. Kaso talagang wala akong pagkakataon. At hindi ko na naman siya nakuha ng buo. Kasi unang-una, yung sinasakyan namin, ano ba yun? Malikot, no? Malikot yung ano, yung sinakyan namin turbanada. <laughs> Nakuha namin na naman sa side at yung konting parte ng San Juanico Bridge. Ayun, nakuha namin. At pagdating namin doon, nag-stay kami ng one night dahil inabutan kami ng malakas na ulan. Halos 30 minutes. Ayun, nag-stay kami sa isang hotel. At ang nakakatawa pa doon, yung tricycle na sinakyan namin, huminto. Nagtulak ako. Kaya basang-basa ako sa ano, sa ulan. <laughs> Nag-ano kami. And then <clears throat> ang biyahe namin papuntang Tacloban to Manila is 6:35 ng umaga. Ayun, at nakarating nga kami ng ano, mga anong oras tayo nakarating ng Manila?
6, 7.
Mga isang oras yun eh. Kaya ano, mga alas 8 yan.
7. 30 minutes early.
Yan. At ang ano namin sa hotel eh alas 3 pa ng ano, ng baga hapon. Yun ang nakaano. So nag-stay muna kami sa ano, sa Terminal 2. Tapos si Tess eh, pilit na kumukuha ng ano, kumukuha siya ng Grab driver. Tama ba 'yun? Grab driver ano?
Grab.
Uh-huh. Yung Grab driver, imbis na sunduin kami sa Terminal 2, sinusundo na kami sa hotel, binabalik na kami sa terminal. <laughs> Baliktad. Imbis na sunduin kami sa terminal at hatid kami sa hotel, pumunta siya doon sa hotel. <laughs> At nag-usap pa nga sila eh. Halos hindi ko alam para silang nag-aaway. <laughs> Sabi niya, kayo ho may kasalanan, blah blah blah. Sinabi niyo, sunduin kayo dito sa hotel, sa Savoy. At hatid kayo dyan sa terminal. Saan niya, paano kami makakarating sa ng hotel eh nandito nga kami sa terminal. Kararating lang namin. Ayun. At ayun nga, dahil maaga kami nakarating ng terminal, ano, sa Terminal 2, Manila. 14 ng alas 8 ng umaga. Ang biyahe namin papuntang Washington is 16 pa. At Lunes ata yon. Lunes ng alas 7 ng gabi. So nag-stay kami ng 2 nights at 2 days sa ano, sa Savoy Hotel. Doon na kami nag-stay. Okay naman yung ano namin sa Savoy. Maganda yung almusal namin na buffet na eat all you can nga. Doon naman ako nakatikim ng masarap na tinapa. Ayun. At mga pira-pirasong kalamay.
Ay, ito.
Pira-pirasong kalamay. Meron doon na yung parang ano, triangle. Maliliit.
Sapin-sapin.
O sapin-sapin. Ayun. Marami na
Masarap yung unang breakfast natin kasi may tinapa, may
ayun. Sari-sari.
Damo ba ya dito? Tinapa.
Ha?
Sa
Marami yung unang ano, yung unang ano natin umaga, no?
Wala tinapa dito.
Daming tinapa, no?
Mm.
Ayun. Ayun, napasarap yung ano ko.
Second day, waray na.
Tapos yung ano namin dun, yung 15, doon kami nagpunta ng MOA.
Dan sira taho, may goto.
At na-meet namin doon yung ano, yung best friend ni Tess na si Marlene at saka yung best friend ni Marlene na si Lisa. Aha, galing ano? Tandang-tanda ko ang lahat. <laughs> Ayun, naglakad-lakad kami.
Ngayon, hindi na.
Ay, nako, sobrang dami ng tao doon sa MOA. Halos hindi mo na mabilang yung mga ano, labas-pasok. Paglabas mo, marami rin tao na sa both side ng ano, halos mga restaurant, yan, bilihan.
Napuntahan lang natin sa Mall of Asia yung North at saka South. Hindi tayo napunta ng kabila pa.
Oh, yun. Oo. So, sobrang laki talaga. Halos nga hindi man kami nangalahati eh. Yun, hanggang ano lang kami, pag ano na, oras na. Hindi na kami talaga nakaabot pa kung ano man yung, alam ko may mga ano pa doon eh, parang mga Ferris wheel o something na palaruan, no?
Mm.
Diba? Ayan, hindi na kami nakarating doon.
Kaya ayun. <coughs> Ay, yung ano namin, sinulit namin. Tapos picture taking doon sa loob ng hotel at kuha sa labas. Ayun. Yung ano sana, sabi ko nga, yung San Juanico Bridge na kukuhanin ko sana ng buo pero hindi ko nakuha. Ano, at ilalabas natin dito. Okay. Huwag na natin patagalin yan at panoorin na natin.
Na.
Kuha ka pa niya. Kahit isang minuto lang. Welcome, Tacloban City.
Para lang, boss. Hindi lang, bro.
Magbabalon la kam, di ba?
<laughs> Yeah, hindi, walang baon-baon yan. Yan mga lods, doon na nga natapos kasi nag-ano yung phone ko, naglobat na. Wala nang battery. Lobat na pala. May <laughs> battery pero lobat na. Yun, doon na, hindi ko na nakuhanan yung ano, nung nasa terminal na kami at inabutan ng malakas na ulan. Okay po, mga lods, at sana po huwag po kayong magsasawa at na manood ng aking pong mga vlog. At maraming maraming pong salamat. Shoutout po sa lahat ng mga ano ba, Tacloban. Yan. At sa mga kapatid ko dyan sa Tacloban, na Ruth Ramak Magallanes, tapos si Amelia Ramak Abella, kay Chari Ramak at kay B-Boy. Shoutout din po sa kapatid niya na nasa Manila na kay Jonathan. At shoutout din po kay Maya. At sa lahat po ng mga taga-Samar, shoutout po sa inyong lahat. Okay po, at sana muli makapag ano po kami, bakasyon muli dyan sa inyo. Okay po, maraming maraming pong salamat.
Next year.
Ayan po, si Tess at <laughs> ay, aray ko. Aray ko, aray ko, sabi na aray ko. Ayan, okay po. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye po.